Welcome back mga Lodi, maraming salamat sa suporta ninyo sa channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe pa subscribe naman, like and share, simulan na natin. Bumisita ka ka paminsan-minsan. Baka makalimutan na namin ang mukha mo kapag di ka na bumisita. Wika ng kanyang ina nang hinatid siya nito at ng kanyang ama sa estasyon ng bus. Hahaha, sige po, dadalaw dalaw ako dito. Saad niya, ayos na din na umuwi ako. Hehe, kasi natalo ko din sa wakas si Han Yugil, sayang nga lang at isa lang itong illusion. Isip niya, sumakay na siya sa bus at kumaway naman ang kanyang ina sa kanya. Sa loob ng bus ay binuksan niya ang kanyang laptop. Naging maayos naman ang lahat. Nagawa kong pigilan ang pagkalat ng dungeon. Wika niya, nakabalik na si Jungmin at ngayon ay nakaupo siya sa sahig. Nakatanggap naman siya ng notice na nagtatanong kung nais niya bang i-check ang rewards na nakuha niya mula sa Path of Choices. May pagpipili ang yes at no. Clinic niya naman ang yes. Ano? Ang reward item ay ang libro ng nobela ko, bulalas niya. Ayon sa notice, ang Age of Destruction setting na sumusuporta sa Demon Fanatics sa kabundukan, ang Age of Destruction ng mga karakters ay tumataas. Ang class ay lowest class sa nobela niya na may growth type na Phantasm. Ang effect naman nito ay makaretrieve ng impormasyon at ang setting explanation nito ay mag-supply ng impormasyon na required ng original na author papunta sa utak. Tanging ang original author lamang ang makakapagbasa nito. At ang qualification ng original author ay hindi sapat upang may unlock ang lahat ng functions nito. Ako ang author, pero bakit nakalock ang function, tanong niya. Pero dahil nababasa at mababasa ko namang muli ang libro ng ganito, makakatulong na din ito kapag hindi ko matandaan ang content ng libro. Wika niya nang nakangiti. Ano yan? Anong tinitignan mo? Bakit color black lang yung screen? Singit ni Yuna na bigla na lang lumitaw sa kanyang likuran. Oy! Che Yuna, bulalas niya sa pagkagulat. Bakit ka nandito? Hindi ba dapat nasa academy ka ngayon? Tanong niya. Ah, sa academy. Nag-drop out na din ako, sabi nito habang nakangiti. Ano, baliw ka ba? Saad niya sabay tayo sa pagkakaupo. Hoy, bakit ka nagagalit kung nag-drop out ako? Inis na tanong nito sa kanya. Anong ibig mong sabihin bakit? Pwede kang makakuha ng madaming advantages kapag nakagraduate ka sa academy, at ayos ka naman sa academy eh, sabi niya na medyo natakot kay Yuna dahil biglang nag-switch ang itsura nito mula sa malumanay papunta sa galit na Yuna.
Bakit na naman kayo nag-aaway? Singit ni Taeman. Kang Taeman, ikaw din ba? Tanong niya. Oo, nag-drop out din ako. Ngiting wika nito sabay kaway. Hay nako, ikaw din. Bakit nyo naman ginawa yan? Tanong ng nanghihinang si Jungmin. Hindi ba tangkol nun? Pwede tayong mag-aral ng magkakasama at maghanda para sa adventurer test, saad ni Yuna. At sabi pala ni Mister pwede naman tayong gumamit ng training room ng magkakasama. Dagdag nito, Mister, tanong niya, baka pag-alitan ka niya kapag tinawag mo siyang ganyan. Mas gusto niyang tawagin siyang master. Wika niya. Ha, pero ang sabi niya kahit ano naman daw ay ayos lang. Tak ang saad nito. Tama siya, at ang mister na yon ay talaga naman mabait, sa tingin ko hindi mo lang siya maintindihan. Pinayagan niya rin tayong planuhin ang ating training ng tayo lang. Sagot naman ni Taeman. Tama, at pinuri niya rin tayo na meron daw tayong malakas at matatag na foundation, dagdag ni Yuna. Ano, ang matandang yon, takang tanong ni Jungmin. Nainis naman siya dahil bakit sa kanya ay tila iba ang pakikitungo nito. Bakit ka ba nagagalit? Pero tara at sabay-sabay na tayong mag-training. Yaya ni Taeman. Asan ba si Master? Tanong niya. Sa Adventurer Association Forensic Department ay nakaupo si Master sa kanyang opisina at may kausap sa kanyang telepono. Sir, may nahuli na naman kaming isang baliw na nagdraw-drawing ng magic circle. Saad ng kausap niya sa telepono. Ang dami naman nila. Asar niyang wika. Bumubulong din siya ng tungkol sa advent ng devil. Masyado silang madami para isawalang bahala lamang bilang isang minor na kulto. Dagdag nito, nakatingin ngayon si Master sa mga larawan na may magic circle. Ang mga magic circle na ito ay katulad ng simbolo na nakaukit sa katawan ng taong umatake sa amin sa dungeon. Ang simbolong ito ay nagkalat sa syudad. Ang pangwalong hero at demonyo, pagkatapos lumabas ng pitong tore, may mga grupo ng mga tao na may kaugnayan sa demonyo ang lumabas rin. May kaugnayan kaya sila sa mga tore, isip niya. Okay, pagpatuloy mo lang ang trabaho mo. Wika niya sa kanyang kausap at binaba na niya ang tawag. Kailangan ko itong alamin, saad niya. Tignan natin. Nakakuha ako ng pera mula sa potion, so anong equipment kaya ang bibilhin ko ngayon, wika ni Jungmin habang naglilibot sa Artifact Department Store. Excuse me, ikaw ba si Mister Han Jungmin? Tanong ng isang lalaki. Nagtaka naman si Jungmin at kung bakit kilala siya nito. Hi, ito ang unang pagkakataon nating magkita pagkatapos naming mag-offer sa'yo ng analyst position. Narinig ko na nakapag-awaken ka na kamakailan lang. Congratulations! Wika ni Jang Jiwan na taga Heavenly Mansion Guild, isang scouter team leader habang iniaabot nito ang kanyang calling card kay Jungmin.
Hello. Ganti niya at kinuha ang calling card. Baka sinabi ni Yuna sa kanya. Isip niya, narinig ko din na inaalagaan mong mabuti si Miss Yuna. Dagdag nito, hindi. Ako nga ang inaalagaan eh, kwento niya. Hindi talaga ko sanay sa ganito. Isip niya, narinig ko din na kayong dalawa ay mag-a-apply para sa adventurer license. Bakit hindi ka sumali sa guild namin pagkatapos, yaya nito sa kanya? Salamat sa offer, pero masyado akong mapre-pressure kung sasali ako kung saan related ang kaibigan ko. Pasensya na, hiyang tugon niya. Ganun ba, malungkot nitong sabi. At tanging pagtawa lang ang sagot ng ating bida. Sa aking palagay ay wala na akong magagawa, meron pa akong gagawin, kaya mauna na ako. Paalam nito sa kanya. Okay. Ingat po, sabi niya. Tinignan na lang niya papalayo ang lalaki at nanatiling nakatayo doon. Anong kakaiba kaya ang nakita sa'yo ng taong iyon? Bakit gusto kanyang i-scout? Tanong ni Eden. Hindi ba halata, dahil isa akong henyo, pagyayabang niya na may pilo pa sa kanyang likuran. Lahat ng henyo ay mamatay kapag narinig ka, hindi na lang sana ko nagtanong. Asiwang sagot naman ito. Sa loob ng elevator ay naroroon si Jang Jiwan at nakaupo. Imposible. Ang unique skill ko na Eye of Truth ay hindi man lang nakalapit. Tumalbog ito bago ko man ma-judge ang kanyang skills. Saad nito, na-overuse niya ang kanyang Eye of Truth at naapektuhan siya ng takot. Na-overpowered din siya ng kanyang target's immense legacy at blessing. Hindi pa ito nangyayari. Hindi ganito kahirap nung nandoon pa kami sa gym. Alam kaya ito ni Mister Choi Bomjun? Tanong niya sa kanyang sarili. Ang malakas na enerhiya na nagmumula kay Han Jongmin. Ang mga bagay ay biglang nagbabago. Kailangan kong maging close kay Han Jongmin kahit anong mangyari. Wika niya. Hindi, hindi ko naman masyadong ginastos yon. Sabi niya habang may earphone na nakapasak sa kanyang tenga at nagpapanggap na may kausap para hindi siya pagkamalang baliw na nagsasalita mag-isa. Pero hindi mo dapat gamitin lahat ng yon. Sa aking palagay ay madami kang binili. Wika naman ni Prina. Magagamit ko naman sila kapag pumunta ako sa dungeon, kaya nagre-ready lang ako. Sagot naman niya. Nakatanggap naman siya ng notice na nakasaad na ang original author ng kwento ay nakadetect ng bagay na may enerhiya ng Everton. Everton na naman. Ano bang balak nilang gawin? Kailangan kong gamitin ang detection doon sa may eskinita banda. Saad niya. Ligtas na kaya itong lugar na ito, palinggalinga niyang sabi at ginamit na nga niya ang Academy's advanced skill, ang detection.
Ang skill effect niya ay tumataas dahil sa Hero's Mana na passive. Ang range na kaya niyang i-detect ay double. Una, sa loob ng department store. Fifth floor, ayos naman. Wika niya. Nakatanggap siyang muli ng notice na nakasaad na ang original author ng kwento ay nakakita ng bagay na may marka ng isang tagasunod. Nakita ko na, nasa basement one. I zoom in ko, ayon. Wika niya at dali-dali niya itong pinuntahan. Ito ba ang marka ng Everton? Tanong niya. Paano mo naman nalaman na marka yan ng Everton? Tanong ni Eden. Nakita ko ito sa libro, palusot niya. Hindi ko maalala, sagot ni Eden. Yan ang problema dito. Mister Jungmin, alam mo kung paano gumamit ng divine power, hindi ba? Tuturuan kita paano gumawa ng holy water. Una, kumuha ng bote ng tubig. Turo ni Prina. Alam ko paano gumawa nito. Isip ni Jungmin. Ang magic circle ng Everton ay madalas gamitin kapag nagsisama ng demonyo. At ang magic circle na ito ay mabubura lamang sa pamamagitan ng holy water. Meron akong emergency water sa aking dimension bracelet. Wika niya. Bakit kumukuha siya ng tubig? Tanong ni Eden. Tinuruan ko siya kung paano gumawa ng holy water, inis na sagot ni Prina. Ayos din ito na makakagawa ako ng holy water na hindi ginagamit ang immersion, pero, oy nawala na. Saad niya nang sinubukan niyang hawakan ang marka. Pero hindi dapat ako makampante kaagad. Kailangan kong i-check kung may iba pa bang magic circle sa lugar na ito. Isip niya. Ang Hero's Mana ay tumutulong na ma-expand ang kanyang mga senses. Noble Phantasm, naghahanap ng magic circle na may katulad na marka ng tagasunod na mula sa Age of Destruction. Ang numero ng magic circle na na-detect sa loob ng radius na isang kilometro ay madami. Nagulat naman si Jungmin sa dami ng na-detect niya. Nagkalat ito sa buong syudad. Nakadetect siya ng isandaan at pitumpu't dalawa na magic circle. Ano, napakadaming magic circle sa loob lamang ng radius na isang kilometro. So, gaano kadami pang mga magic circle ang meron sa buong lungsod, tanong niya. Binubura niya ang mga magic circles ng siya lang, tanong ng isang tagasunod ng Everton. Tama, hindi ba't dapat na natin siyang pigilan ngayon, tanong ng isa pa. Siya ba ang pangwalong hero? Ang pangwalong hero ay magiging malaking hadlang sa ating mga plano. Dapat siyang mawala bago pa mahuli ang lahat. Tulad ng sinabi niya sa amin, ang pangwalong hero ay nakikialam sa aming mga plano, kung paano niya natanggal ang unang buto, siguro ay isa siyang divine power user. Sa kasong iyan, tama lang na siya ay puksain bago mahuli ang lahat.
Pero sa ngayon, hindi man lang kami makalapit sa kanya, isip ng isa pang miyembro. Number one, kung bibigyan mo lang ako ng kautusan, susubukan ko itong magawa ng maayos. Wika niya. Hindi. Wala nang kabuluhan ang magsakripisyo pa. Imposibleng mabura niya lahat ang mga magic circles nang siya lang mag-isa. At saka, kapag ang mga buto ay nanganganib na mabura o matanggal, ang apostol ng Panginoon ay magre-react sa magic circle at proprotektahan ang mga buto. Saad ni No point one. Ang likod ko, ang mga baliw na Everton na yon, napakadaming magic circles, at ang mga butong may sumpa ay naririto din kung saan. Hindi ko mabura ang mga magic circles. Paano ko mahahanap ang mga buto, isip ni Jungmin. Para makapagsama ng demonyo, ang mga magic circles at mga sumpang buto ay kailangan. Kung ang buto ay naitanim sa tao na may mana bilang isang sisidlan, ang demonyo ay ipapanganak mula sa butong yon. Ang problema ay hindi ito madaling mahanap. Kailangan gamitan ito ng divine power ng direkta para mahanap ito. Mas makakaigi kung hihingi ako ng tulong kay Master para mabura lahat ng mga magic circles. Isip niya habang abala sa kanyang mobile phone. Sa kanyang telepono ay may kausap siya na magkikita sila sa coffee shop. Habang naririto pa, mas magandang hanapin ang taong merong buto. Dagdag niya, "Boss, wika ni Seren. Ha, Seren, gulat niyang wika. Ikaw nga iyan. Kamusta ka na? Tanong nito. Kailan ka na discharge sa hospital? Dagdag nito. Hindi naman ako nagtagal doon. Teka muna, paano mo nalaman na nandito ako? Tanong niya. Nakita kita sa labas ng bintana. Bibili kita ng maiinom para gunitain ang paggolang mo. Anong gusto mong inumin? Tanong nito nang nakangiti. Hindi na, ayos lang ako. Kailangan ko din naman umalis kaagad. Tanggi niya. Bigla naman nagulat si Jungmin sa kanyang narinig. Anong nangyari? Sa aking palagay nakarinig ako ng dalawang tibok ng puso. Isip niya. Nakatanggap naman siya ng notice na nakasaad na merong abnormal flow ng mana na nadetect ang original author ng kwento. Isa na naman ba itong sumpa? Tulad ng nangyari kay Yuna, tanong niya sa sarili. Seren, pwede ko bang mahiram ang kamay mo? Meron lang akong gustong i-check. Wika niya. Sige, sagot nito. At iniabot ni Seren ang kanyang kamay kay Jungmin. Ganito ba? Tanong ni Seren at nang magdikit ang kanilang mga kamay ay nasaktan si Seren. Aray! Ano yun? Isa ba yung static charge? Wika nito. Nakatanggap muli ng notice si Jungmin na nakasaad na ang original author ng kwento ay nakadetect ng buto na may sumpa. Nakita ko na, nag-react siya sa divine power. Pero sandali lang, kailan ito nangyari? Baka noong bumisita kami sa dungeon. At meron ng sapat na panahon ang buto para kumapit, isip ni Jungmin. Ayon sa natanggap niya muling notice ang libro ay naghahanap ng impormasyon tungkol sa buto na may sumpa mula sa libro ang Age of Destruction.
Ang stage ng Seed of Curse ay pwedeng high, intermediate at low, sa ngayon ito ay nasa low. At ang demonyo ay isusuma ng kanyang sarili kapag ang stage ay nasa high na. Hindi pa ito kumpleto. Hindi pa ito ma-stock sa mana core ni Seren, kaya sigurado akong possible pang matanggal ito. Magiging madali ito kaysa sa inaasahan ko. Isip niya habang nakangiti, mas magiging mahirap ang laban kung ang demonyo ay nasummon na. Kainis tong mga Everton na ito, isip niya. Ano ba yun, boss? Nakakatawa bang nasaktan ako? Inis nitong tanong. Seren. Tawag niya. Bakit, tugon nito? Masaktan ka ng isang beses pa. Bibilhan kita ng kahit na anong masarap sa susunod. Wika niya habang nakangiti. Ano? Ano bang pinaplano mong gawin? Ano ba yon? Taka niyang tanong dahil nalilito siya sa mga sinasabi ni Jungmin. Bago pa mas lumakas at tumatag ang buto, tatapusin ko na ito dito. Isip niya at ginamit ang kanyang skill na Immerse. Immerse Michael Condor. Saad niya. Hindi gagana yan. Tinig ng isang tao na di tiyak kung nasaan. Nabigla naman si Jungmin sa narinig at biglang nabasag ang salamin sa kanilang tagiliran. Anong nangyayari? Tanong ni Eden. Mister Jungmin. Ayos ka lang ba? Tanong ni Prina. Oo, ayos lang ako. Sagot niya. Pero bago yan, sino ka? Tanong niya sa kaninang nagsalita. Kainis naman, ano ba to, timing naman, isip niya. Ano bang ginagawa mo? Sinusubukan mo bang manjay alam na naman sa mga plano namin? Bakit hindi ka nalang mamatay dito, saad nito sabay atake kay Jungmin. Ang bilis niya, isip niya habang nakatingin sa matatalim nitong mga kuko. Bigla naman tumilapon ang taong tila halimaw na yon sa suntok na natamo niya kay Master. Biglang dumating si Master at naligtas nito sina Jungmin at Seren mula sa taga-Everton na yon. Master, bulalas ni Jungmin. Ikaw na baliw ka. Anong karapatan mo para saktan ang aking tagasunod, inis na wika ni Master. Master, kailan ka dumating dito, tanong ni Jungmin. Ang trabaho ko ay natapos ng maaga sa inaasahan ko. Nasaktan ka ba, pag-aalalang tanong nito. Hindi, ayos lang naman ako. Sagot niya, pumunta ka sa mas ligtas na lugar. Ako nang bahala sa lalaking ito. Utos nito. Ikaw nang bahala sa akin, tanong ng taga-Everton. Ha ha ha, masyado ka namang harsh. Ang ordinaryong S-Class ay mamamatay. Tinutulungan mo na naman ba siya? Nakakainis ka na, saad nito na patawa-tawa pa. Anak ng, sigurado akong binali ko ang leeg niya. Paanong buhay pa din siya, tanong ni Master sa sarili. Magpapakilala muna ako. Ako si Apostol Amol, na naglilingkod kay Satan. Kinagagalak ko kayong makilala. Saad nito na may pagyuko pa. Kayong mga baliw, kayo rin ba ang mga demon fanatics, tanong ni Master. Huwag mong isiping isa lamang akong ordinaryong priest. Isa akong apostol na nakatanggap ng magandang pagpapala mula sa aming Panginoon.
Hindi tulad sa inyong, ang aming Panginoon ay sinasagot ang aming mga dalangin. Sa bagay, tapos na ang oras. Umpisahan na natin ang kasiyahan, pwede ba, wika nito. Nakita ni Jungmin na may lumitaw na magic circle sa may poste. Nakatanggap siya ng notice na nakasaad na ang ten forty-eight na magic circles na inihanda ng maaga ay sabay-sabay na tumutunog. Ano yan? Tanong ni Master. Madami pa din silang mga magic circles na natira, tak ang tanong ni Jungmin sa sarili. Kainis, inaaksaya niya lang ang oras namin. Kailangan kong matanggal ang ibang buto kahit papaano, dagdag niya. Nagtaka siya dahil biglang nawala sa tabi niya si Seren. Nawala bigla Seren, saad niya. Ano ba yan, saan ba siya nagpunta, habang palinggalinga umaasang makita si Seren. At nakita nga niya, ito ay nakalutang sa ere. Seren, tawag niya dito. Alam mo ba kung ano ang pinakagusto ng mga demonyo? Ito ay takot. Takot ng mga tao, wika ni Amol. Mama, ano yan? Tanong ng bata habang nakatingin sa langit. Anong nangyayari sa kalangitan? Pulang pillars? Ano ang mga yan? Kailangan na ba nating tumakbo? Tanong ng mga tao. Napapalibutan ng pulang pillars ang lungsod. Tignan nyo, may hole opening, turo ng babae sa langit. Anong nangyayari? Tanong ng isa pang tao. Nang bumukas ang hole ay isa-isang hinigop nito ang kanilang mga kaluluwa. Kainis. Kinukuha nito ang mga kaluluwa ng mga taong walang mana. Magiging demonyo si Seren kung maa-absorb niya ang mga ito. Kailangan ko itong wasakin sa lalong madaling panahon, saad ni Jungmin. Huwag kang gumawa ng kalokohan. Masyado nang huli ang lahat. Lahat ay nasa ayos at handa na. Wala ka nang magagawa pa. Malapit nang magkaroon ng demonyo dito sa mundong ito. Wika ni Amol habang pinoprotektahan si Seren upang hindi makuha ni Jungmin. Anong pinagsasabi mong baliw ka? Anong demonyo? Bakit ganyan ka pa din umasta na babaliw ka? Sigaw ni Master. Nagulat naman si Jungmin dahil tila binasa nito ang kanyang nobela. Gustong gusto mo na atang maagang mamatay. Kung may itinatago ka pang kapangyarihan, mas maganda kung lalaban ka at ibuhos mo na lahat-lahat, wika ni Amol sabay atake kay Master. Paano mo nalaman? Sa bagay, hindi naman na kailangan pa, saad naman ni Master. Sinalag ni Master ang pag-atake ni Amol, sa tindi ng puwersa nito ay nagkaroon ng liwanag at lumakas ang ihip ng hangin. Master, tawag ni Jungmin. Hindi ito inaasahan, pero nailayo siya ni Master kay Seren. Kung magagamit ko lang ang pagkakataong ito upang mapuksa ang ibang buto, isip niya. Biglang may naamoy si Jungmin at siya ay nagtaka. Ang amoy na ito, sabi niya. Ang demonyo ay lumitaw bago pa sina Eden at ang ibang mga heroes, at ang hangin sa paligid ay nag-amoy ng naagnas na bangkay at dugo, ayon sa libro ni Jungmin.
Parehas lang ito. Parehas ng unang beses kong inilarawan ang unang paglabas ng demonyo. Hindi maaari, saad niya habang nakatingin sa kanyang likuran. Seren. Nag-transform na siya bilang demonyo. Dahil sa nobela ko, Seren. Nakikilala mo ba kau? Tanong niya. Nakatingin sa kanya ang magandang demonyo na may pagtataka. Sino ka? Tanong nito. Ang boses ng demonyo ay tila taga-ibang mundo. Ang tunog nito ay parang nagkikiskisang mga metal. Kahit ang boses niya ay tulad ng pagkakalarawan ko sa aking nobela. Ang sitwasyon na ito ba ay talagang hindi mababawasan? Wala nang pag-asa na maligtas ang taong nag-transform na bilang demonyo. Kung hindi ko siya mapipigilan dito, maraming tao ang mamatay. Wika niya habang maluha-luha pa dahil sa nangyari sa kanyang kaibigan. Immersion, wika ni Jungmin. Nagulat naman si Seren dito dahil nasa loob siya bigla ng isang hawla. Hinuhusgahan kita sa ngalan ng Panginoon. Wika niya habang nakatapat kay Seren ang kanyang kamay. Napasigaw si Seren sa sakit na kanyang natamo. Ayon sa notice, ang divine spell ay sinisira ang demonyong nanghihimasok sa katawan ng target. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.